Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, isa-isang lumipad ang mga cultivator patungo sa portal exit ng Elixir King Valley, kasama ang grupo ni Ye Junlin. Bahagyang lumingon si Ye Junlin at itinaas ang kamay habang nagtanong, "Little Black, ayaw mo bang sumama sa amin?" Nakatayo si Little Black, nag-aalangan, habang bumabaha ng tanong sa kanyang isipan, ang plano ko ay bumalik sa mahimbing na tulog pagkatapos ng krisis, pero ngayon, isang matinding pagbabago ang naganap, ipinagkatiwala ako bilang disipulo at itinuro sa akin ang mga pinakadakilang teknik, dapat ba akong lumabas at maranasan ang hindi ko pa alam na mundo, o? Nararamdaman ni Ye Junlin ang pag-aalinlangan ni Little Black, kaya't nagpatuloy siya, iniwan ang mga salitang nagbigay daan sa kanilang paghihiwalay, bilang iyong master, rerespetuhin ko ang iyong desisyon, kung may pagkakataon, dadalawin kita muli matapos ang sandaang libong taon, hanggang sa muli. Nagulat si Little Black sa narinig, saglit na napatigil, sa loob ng libu-libong taon, nanirahan siya sa Elixir King Valley, talaga bang mananatili ako rito at ipagpapatuloy ang tila walang saysay na pamumuhay? Bakit parang may kulang, may kakulangan sa loob ko, babalik ba ako sa mahabang, nakakabagot na buhay? Ngunit sa sandaling yon, biglang umangat ang kanyang determinasyon, hindi, ayaw kong bumalik, mabilis siyang lumipad, dala ang panibagong sigla sa puso, napakalawak ng mundo, gusto kong makita ito, sumigaw siya, Master, isama mo ako, gusto kong sumama sa iyo at tuklasin ang mundo. Nakangiting tumugon si Ye Junlin, sige, mula ngayon, ako ang magdadala sa iyo sa paglipad. Samantala, sa ibaba, nag-uusap ang mga Medicine Kings, puno ng pagtataka, bakit umalis pati ang dakilang Mushroom King, tanong ng isa. Naging balisa kaya siya matapos maging tao, sagot naman ng Cold Spirit Nether Lotus Medicine King. Mabilis namang nagbigay ng opinyon ng Scarlet Essence Ganoderma Medicine King, sigurado akong pinilit siya ng taong yun, T S K, ang mga tao talaga, pero, mabuti na rin, tahimik na naman tayo sa susunod na sandaang libong taon. Sa labas ng portal ng Elixir King Valley, isa-isang nagsilitawan ang mga cultivator, sa ibaba, napuno ng excitement ang mga tao, tingnan nyo, lumabas na sila, mukhang marami silang nakuha. Isa pang naghihinayang, nakakainggit, sayang, hindi ako nakapasok sa Medicine King Valley, wala na akong pagkakataon sa buhay na ito. Lumabas na rin si Master Randeng ng Buddhist sect, ngunit bakas sa kanyang mukha ang pagkainis, sa wakas, nakalabas na rin, T S K. Habang bumababa siya, nagagalak naman ang kanyang mga kasamahan, Master, kumusta ang mga nakuha natin, tanong ng isa. Isa pang miyembro ang may tiwala sa sagot, bakit pa tinatanong, syempre, sa pangunguna ni Master Randeng, siguradong babalik ang Hanging Temple ng puno ng yaman.
Sa sandaling yon, hindi maitagong galit ang bumakas sa mukha ni Master Randeng, lumingon siya ng matalim, suminghal, mukha ba akong nagbalik ng punong-puno ng yaman? Agad namang yumuko ang isang kalbong monghe, nanginginig habang humihingi ng paumanhin, patawad, Master, kasalanan ko, hindi ko naisip bago magsalita. Biglang yumanig sa paligid ang isang malakas na tinig, lahat ng pumasok sa Medicine King Valley, tumigil kayo riyan. Nagulantang ang mga cultivator at sabay-sabay nilang nilingon ang pinagmula ng sigaw. Sa harapan nila, marangal na nakatayo ang huwad na grupo ni Ye Junlin, sumunod namang bumuka ang bibig ng Peking Li Wuji, kung may magtatangkang lumaban, huwag ninyo sisihin ang aking master sa kanyang walang awang parusa, ang aking master, si Ye Junlin, ay isang virtual immortal. Isang cultivator ang nagngitngit, sumigaw, ano na naman to, nang ho-hold up na naman, wala na ba kayong kahihiyan? Ngunit mabilis siyang pinigil ng kanyang kasama, dinagukan sa takot, pahinaan mo ang boses mo, gusto mo bang mapatay tayo? Sa tabi naman, napaatras si An Miaoyi, ang pawis dumadaloy sa kanyang mukha habang nag-iisip ng mariin, nakakainis, sila na naman. Sa puntong ito, sumiklab ang galit ni Ye Junlin, ngumiti siya, ngunit puno ito ng panunuya, hindi ko kayo nahuli noon, pero ngayon, kayo mismo ang lumapit sa akin. Ang apat na mga huwad na Ye Junlin, Hong Chenyi, Bai Xiaoxi at Li Wuji, ay marangal na nakatayo, may mapanuksong ngiti sa labi. Sa sandaling yun, sa loob-loob ni Hong Chenyi, nagngangalit ang kanyang damdamin, naghanap pa talaga kayo ng babae para gayahin ako, isang malaking insulto ito sa akin, durugin ko ang inyong mga buto at ikakalat ko ang inyong mga abo. Samantala, si Li Wuji, nanlilisik ang mata, mahigpit ang kuyom ng kamao habang kumukulo sa galit, isa akong sword demon na kinatatakutan sa buong mundo, at ngayon, isang tulisan na lang ako. Sa kabilang banda, si Little Black, nakahawak sa isang puno, nagtatakang tumingin sa paligid, ang daming tao. Kasabay nito, masayang hinawakan ni Bai Xiaoxi ang ulo ni Little Black at sinabing, Junior Brother, huwag kang matakot, ang master at ang ibang mga disipulo ang bahala rito. Dala ng pasasalamat, agad sumagot si Little Black, salamat, paano ko dapat tawagin ang senior sister? Nakangiti si Bai Xiaoxi habang ipinakilala ang sarili, Mausi, ang pangalan ko ay Bai Xiaoxi. Ngumiti rin si Little Black, puno ng sigla, Senior Sister Bai, pakialagaan ako mula ngayon. Sa narinig, tuwang-tuwa si Bai Xiaoxi, napatalon sa galek, napaka-cute mo, huwag ka nang masyadong maging formal. Nang mapansin ang mga huwad na cultivators, agad nagtanong si Little Black, Senior Sister Bai, bakit parang hawig sa mga kasuotan ninyo ang suot ng mga taong yun? Agad namang nagbigay ng paliwanag si Bai Xiaoxi, oh, ang mga taong yan ay nagpapanggap na tayo, nangingikil, nagnanakaw, at dinudungisan ng ating pangalan. Sa narinig, napangiwi si Little Black sa pagkagulat, ano, mayroon palang ganitong klase ng panloloko, ang galing niyo talagang maglaro, kayong mga tao.
Sa sandaling yun, umusad si Master Randeng sa harap ng mga impostor. Nang makita ito, agad silang napa-atres, nilamon ng matinding presensyang inilalabas ng kalbong monghe. Maitim ang mukha ni Master Randeng nang itaas ang kilay at mariing magtanong, kayong mga nilalang, sigurado ba kayo sa ginagawa niyo? Ngayon, tagaktak na ang pawis sa mukha ng huwad na Li Wuji, nangangatog ang isip, anong gagawin natin, hindi siya natatakot sa atin. Kasabay nito, nanlaki ang mga mata ng Peking Hong Chenny habang nanginginig, aura ito ng Tribulation Transcendence Realm, siya ay isang virtual immortal. Ngunit ang Peking Ye Junlin ay kalmado, mataas ang kilay, at gamit ang mind transmission, nagbigay siya ng babala sa mga kasama, huwag kayong mataranta, si Ye Junlin mismo ang pumatay ng isang virtual immortal ng Yuhua sect sa pamilya Zhu noon, basta manatili akong matatag, matatakot ko ang matandang kalbong asong ito. Sa puntong ito, humakbang ang huwad na Ye Junlin, itinaas ang kamay at kalmadong nagdeklara, Daoist, alam mo ba kung sino ako, ang gusto kong gawin, kakaunti lamang sa buong silangang rehiyon ang makakapigil. Sa likod niya, isa sa mga disipulo ng Buddhist sect ay nanginginig, habang ang iba naman ay bakas ang takot sa mukha. Master, siya ang Diyos ng pagpatay, si Ye Junlin, nilipol niya noon ang isang milyong hukbo ng Yuhua sect, sa labanan na yun, marami rin tayong nawalang matandang elder at disipulo. Sa narinig, nanlilisik ang mata ni Master Randeng, siya pala yun, ang langit ay kumakampi sa matandang monghe na ito. Samantala, ang Peking Ye Junlin ay napalunok, nagsimulang mag-isip habang tagaktak ang pawis sa kanyang noo. Ang matandang kalbo palang ito ay isang mataas na monghe ng Hanging Temple, kalaban sila ni Ye Junlin, masama ito. Sa sandaling yun, tumayo ng matuwid si Master Randeng at mahinahong bumigkas, Amataba, kagalang-galang na Ye, isang karangalan na makilala ka, matagal nang narinig ng matandang monghe na ito ang iyong pangalan. Sa narinig, nanlaki ang mga mata ng Peking Ye Junlin, napakagalang, hindi ba niya ako pag-iinitan sa mga nakaraang kasalanan? Sa paligid, nagbubulungan ang mga cultivator, ang pangalan ni Ye Junlin ay tunay na makapangyarihan, nakakapagtaka, tinatrato siya ni Master Randeng ng may paggalang, kahit magkalaban sila, gaano na ba kalakas si Ye Junlin? Samantala, lumingon si Li Wuji kay Ye Junlin, itinuro ang matandang monghe sa harapan at kalmadong nagtanong, Master, talaga bang binibigyan ka ng pagpapahalaga ng matandang kalbo na yon? Mataas ang kilay ni Ye Junlin, may bahid ng panunuya sa kanyang tinig, ang matandang kalbo na yan ay puno ng panlilinlang, manood ka lang at mag-enjoy. Sa sandaling yon, mayabang na naghayag ang huwad na Ye Junlin, dahil ganito na ang nangyari, ang pagkikita natin ay itinadhana, kung ano man ang mangyayari, sana ay huwag kang makialam, Daoist, kung hindi, hamf. Walang emosyon si Master Randeng nang tumugon, nauunawaan ko ng buo ang ibig sabihin ni Benefactor Ye, hayaan mong tulungan kita. Sa isang iglap, biglang lumipad pataas si Master Randeng, habang ang Peking Ye Junlin ay nakatitig mula sa ibaba, hindi makapaniwala.
Agad namang bumuo ng hand seal si Master Randeng, nagpakawala ng isang matinding pag-atake. Sa kanyang uluhan, isang gintong kampana mula sa daloy ng chi ang unti-unting lumitaw. Pagkatapos, iniangat niya ang kanyang kamay, at ang kampanang dati maliit ay unti-unting lumaki, naglalabas ng nakakabinging presensya. Sa isang iglap, iwinasiwas ni Master Randeng ang kanyang kamay paibaba, pinakawalan ang kanyang makapangyarihang Tianluoji World Bell, na nagdulot ng matinding bugso ng presyon sa kapaligiran. Sa puntong ito, nanlaki ang mga mata ng huwad na grupo, nanginginig ang Peking Ye Junlin, napasigaw sa takot, "Daoist, ikaw ay," ngunit walang awa ang tingin ng kalbong monghe, mataas ang noo, puno ng paghamak habang mariing idineklara, "Ang pagkikita natin ay itinadhana, ako mismo ang magpapalaya sa inyong lahat, maging ganap na muli sa Sukhavati."